May mga alamat tungkol sa mga bagay na isinumpa. Pero paano kung sumpa ay nasa isang bagay na karaniwan nating nakikita sa bahay? Isang sirang V C R tape at isang multo na nag-aabang na mapanood mo ito. Mga kapinashorror, salamat sa pagbabalik sa ating mundo ng katatakutan. Kung mahilig ka sa mga kwento ng multo, kababalaghan at misteryo, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para hindi ka mahuli sa ating susunod na mga nakakakilabot na kwento. Ngayon, ihanda mo ang sarili mo dahil ang kwento natin ay tungkol sa isang sumpa na nagmula sa isang simpleng videotape. At ito ay pinamagatang Ang Sumpa ng Sirang V C R. Sa isang baryo sa Bulacan, kumalat ang balita tungkol sa isang kakaibang videotape. Sabi ng mga tao, kapag pinanood mo ito, may tatawag sa iyo sa telepono at bibigyan ka ng pitong araw bago ka mamatay. Karamihan ay hindi naniniwala. Isa na rito si Renz, isang film student na mahilig mag-imbestiga ng mga urban legend. Walang kwenta yan, sabi ni Renz habang tumatawa. Pero sa likod ng kanyang isip, naintriga siya. Isang gabi, pumunta si Renz sa lumang tindahan ng V H S tapes. Sa pinakaibabaw ng maalikabok na istante, nakita niya ang isang itim na tape na walang label. Kinuha niya ito. Binayaran niya ito sa halagang barya lang. Ang matandang tindera, tahimik lang, pero bago siya umalis ay bumulong ito. Huwag mong panoorin, iho.
Pag-uwi, inilagay ni Renz ang tape sa kanilang lumang V C R player. Biglang nag-flicker ang screen. May static. May tunog na parang humahalik sa tenga. Sa screen, nakita niya ang isang babae. Mahaba ang buhok, nakaputi, nakatalikod. Sa paligid niya ay may mga patay na puno at isang balon. Habang tumatagal ang palabas, papalapit ito sa kamera. Sa huling segundo, kita ang kanyang mata. Itim, parang butas. Pagkatapos ng video, tumunog ang cellphone niya. Boses ng babae. At nagsabing, pitong araw. Sa unang gabi, nagising si Renz sa tunog ng pagkatok sa bintana. Pagbukas niya ng kurtina, wala namang tao. Pero may basang marka ng kamay sa salamin. Kinabukasan, pumunta si Renz sa library at naghanap ng impormasyon tungkol sa tape. Natuklasan niya ang kwento tungkol sa isang babaeng pinatay at itinapon sa isang balon sa isang lumang asyenda noong dekada setenta. Ang babae ay si Ligaya, isang anak ng mayamang hasendero. Sabi sa alamat, bago siya mamatay, nanumpa siyang babalik upang paghigantihan ang lahat. Ikaapat na araw, pumunta si Renz sa lumang hasyenda. Madilim, puno ng lumot, at may balon sa gitna. Habang tinitingnan niya ito, napansin niya may puting kamay na lumalabas mula sa tubig. Sa ika-anim na araw, nagsimula nang gumalaw ang mga gamit sa bahay.
Ang mga larawan niya ay bumabaliktad. Sa salamin, nakikita niya ang babae sa likod niya. Papalapit. Sa huling gabi, nakaupo si Renz sa harap ng T V. Biglang bumukas ito ng mag-isa. Nakita niya ang parehong eksena mula sa tape. Pero ngayon, ang babae ay lumalabas sa screen. Basang-basa, gumagapang siya papalapit. Hindi ka na makakatakas. Bulong ng babae bago siya mawala sa dilim. Kinabukasan, natagpuan si Renz na wala ng buhay sa harap ng kanyang T V. Sa tabi niya, nakalagay ang tape at nakaplay pa rin ang huling eksena. At mula noon, kumalat na naman ang kwento tungkol sa sumpa ng tape na ito. Pero ang tanong, kung makita mo ang tape na ito, papanoorin mo rin ba? I-comment ang sagot mo sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa PinasHorror para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento ng kababalaghan.
Hanggang sa muli mga ka-horror.